Ayan. Hello! Dabarkads! Magandang hapon. Nandito naman tayo sa panibagong episode ng live chat. Live chat? Live chat ba? Oh, ayan. Kamusta naman kayo dyan? Kamusta naman kayo lahat dyan? So, ano bang gagawin natin ngayon, J P?
Kakaroon tayo ng parang what's inside Maine's bag.
What's inside Maine's bag? Wala nga akong bag eh.
Meron, meron.
Ay, bag. <laughs> Okay. So, ano? Anong, paano gagawin natin? So, titignan niyo.
Tignan muna natin yung bag mo. Kunin natin yung bag.
So, here's my bag. Yan. Backpack with number three. So, laspag na laspag na siya. Bigay ito sa akin ng, ano, ng isang supporter. At maraming salamat.
Question number one. Ano ang tatlong bagay na hindi pwedeng mawala sa bag mo?
Itong bagay na hindi pwede mawala sa bag. Teka lang, ang dami. <laughs> Ang dami lang. Wait. Wait. <laughs> Siyempre, hindi, hindi pwedeng mawala sa bag ko ang... Asa na? Charger. Charger. Charger ng... Charger. Charger. Tsaka, lipstick. Mga lip tint, ganon. Pero nawala na dito eh. Nasaan kaya? Pero ito, dyan siya nakalagay. Ayan. Yung mga para sa labi ko, ito yung mga nilalagay ko para sa labi ko. May lip balm dyan, may lipstick, may ibang kulay, may kulay yellow, may kulay green, at kulay blue. Depende sa okasyon. At, ito, ito, ito yung lip tint. Hindi siya pwedeng mawala. Hindi siya pwedeng mawala sa bag ko. Hindi siya pwedeng mawala. Kasi ginagamit ko siya araw-araw. And, nakakailan na tayo, J P?
Dalawa pa lang.
And syempre, shades. Ayun, pangatlo na yun. Yun na. Syempre, yung cellphone given na yun. And um, yung earphones, kasama sa cellphone. Oh.
Next is, ano sa mga gamit na dala mo yung may sentimental value para sa'yo? Huwag kang iiyak.
May sentimental value. Ito. Yung bracelet na ginagamit. Ano ba yan? Bakit titignan natin ito? Ito, itong bracelet.
Ano bang meron dyan?
Ano kasi to? Alam naman ng lahat kung ano itong bracelet na to. So, nakuha namin ito ni Alden sa Boracay. And, um, special to sa amin. Parang pag suot ko sa feeling ko, like, magkasama kami.
Feeling mo, ano?
Parang gano'n. <laughs> Ano ba? Very wrong ka. Ayun. Tsaka, ayun, ito, ayun.
Ano pa, ano pa? Yan lang?
Um, may sentimental value. Wala na. Parang, yun lang.
Yun lang talaga.
Sa mga gamit ko ngayon, yes.
Anong mga travel essentials dyan sa bag mo?
Travel essentials. Siyempre, meron tayong sunblock for the face and for the body. <laughs> Meron tayong shades. Hindi ko na ipapakita mga bagay-bagay. Wala, yun lang. Mm, wipes. Kung ano-ano. Hindi ko kasi pwede ipakita, alam mo na.
Hmm.
So, ayun. Marami akong, marami akong ano-ano sa bag. Marami ko ano-anong pouch. Ayan. Lotion and all. Ayun. Ang dami pa. Diyos ko, sobra yung bag ko kasi gulo ng buhay ko. Kaya huwag niyo nang naisin tingnan <laughs> niyo. Okay. So, ang viewers natin ngayon ay meron tayong twenty-eight thousand viewers. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. At sana po ay um, nanonood kayo ng Eat Bulaga. At ito pala, ito pala ang hindi ko pwedeng, nasabi ko ba to? Hindi ko to pwedeng mak- salamin.
Hmm, hindi pa.
Salamin. At hindi na siya basta-basta salamin, may ilaw siya kasi wala ng battery. Pero nagagamit pa rin siya salamin, oh. Ito, hindi ko to pwedeng makalimutan. Hindi siya pwedeng mawala sa bag ko. Kahit anong bag ang gamit ko. Kahit coin purse, kailangan nandun siya. Wala akong wallet sa bag.
Wala kang wallet?
Um, iba kasi ginagamit ko ngayon eh. Parang hindi ako nagdadala ng malaking wallet lagi.
<laughs>
So, ito lang yung dala kong wallet. Flipper. And, ayan.
At yung laman niya,
Ang laman niya ay, meron akong twenty, twenty twenty. Ayan. So, may twenty twenty ako dito. Ayan. So, ito yung lisensya kong pasuna. <laughs> Ano ba si Lola nito? Ayan. So, ayun. So, ayan. Kamusta kayo? Kamusta kayo lahat?
ay napabati portion na tayo.
Ito na, magbabati na ako ng mga tao. So, hello kay J M Vasquez, kay Ann Lawrence, kay Jojo De Leon, hello sa inyo. Kay Ryan Inocencio at kay Lenita Lavides, okay naman po ako. Kay Iya Jazz, hello. Uh, hello Jasmine and Ranel, hello, hello. And kay Cerise, duet naman tayo sa, tayo minsan mag-dub slash. Okay lang, sige, puntahan mo ako, magda-dub slash tayo. At hello kay Jorish, God bless din sa'yo. At ayan, alam mo, ang maganda sa susunod na gawin natin, sila naman yung magtatanong sa akin, di ba?
Oo, pwede. Pwede yung magtatanong tayo.
Diba? So sa susunod, sa susunod na episode ay pwedeng abangan nyo na lang, kayo naman ang magtatanong sa akin and sasagutin ko yung mga questions.
Abangan niyo lang, abangan.
O, ayan.
Susunod na yung klase ng superstar.
Ayan, susunod na ang Classroom Superstar, kaya abangan nyo si Alden. Abangan nyo yung ano, kung suot pa niya yung scotch tape kasi <laughs> napanood mo ba?
Yung kasi yung ano, basis ng friendship namin. Nilagyan ko kasi siya ng scotch tape dito kagabi.
Scotch tape.
Tapos sinabi ko, dapat suot mo yan bukas. Pag hindi, pag hindi mo yan suot bukas, hindi na tayo friends.
Friendship over na. Ah, yun yung kanina.
Friendship over na tayo. So kanina, before mag-start, as in talagang tutok ako sa, ano, sa monitor, inaabangan ko kung suot pa niya.
Meron pa rin.
Eh, hindi ko nakita. Tapos ayun pala, kasi nandito, dito na nakalagay. So ayun, Alden, friends, you know me naman, you know, you know you taught me, X O X. <laughs> Si Angie, ito nga po pala ang makeup artist na ng mga lola.
Hi!
At bubati ka sa lahat ng Dabarkads sa nanonood.
Hi, mga Dabarkads.
forty-two thousand yung nanonood sa...
Note po.
forty-two thousand ang nanonood sa'yo ngayon.
Hi, mga Dabarkads. Salamat po sa panonood ng Eat Bulaga.
Eat Bulaga. Ang ganda, di ba? Kabo!
Grabe siya. <laughs>
<laughs> Ayan, maraming salamat and sa susunod ulit, Dabarkads. Bye-bye! I love you.